So ayun nga mga boss, good morning sa ating lahat. Ano, kung saan man kayo naroon ngayon, ingat kayo palagi. So itong video na to ay mayroon lang akong i-share sa inyo. Mayroon lang, may nagpadala sa atin ng video na ang isang bata, di umano, ang kanilang sila ay mangingisda, ano, silang mag-ama at magtatay. So sa kalagitnaan sila ng laot. At yun nga, sa masamang palad ay inabot sila ng masamang panahon at hinampas ng malaking alon ang kanilang bangka at ito ay nawarak. So isa ang tatay na di umano ay hindi pinalad at siya inanod ng karagatan o kaya na di malaman kung saan, kung patay ba o hindi, ano. So ang ipakita kong video sa inyo ay itong anak niya na nakasurvive at na may mabuti na lang kamo at may dumaan na mangingisda rin, kapwa niya mangingisda at siya ay nasagip. So yun, panoorin, tapusin niyo itong video at papakita ko sa inyo kung paano siya nakaligtas at nabuhay sa larangan ng sakuna na to. Let's go sa video.
Bantay, bantay!
Ayan o, tingnan nyo, talagang mabuti na lang may dumaan na kapwa niya mangingisda na nasagip siya. At mabuti lang kamo ang sa panahon ngayon ay medyo hindi makalmada yung dagat o kaya hindi maalon. Kaya at least nakasurvive siya dyan sa sinakyan niya kawayan. Okay naman yan, yung sinakyan niya, makakasurvive talaga yun kasi hindi yan malulubog eh. So shout out lang dyan sa mga nakasagip na mga mangingisda. At yan ang bata na yan. Hindi ko alam kung saan bandang lugar na yan eh. Pero yung bata na yan na nasagip nila ay taga Solo Dapat ang lugar ng bata na yan. So, sa God glory naman at nakasurvive siya dyan sa pagsubok sa gitna ng karagatan. So may kasabihan nga talaga kapag hindi mo na oras ay hindi mo talaga ka mamamatay kahit saan Salamat at nakasurvive siya dyan. Hanggang dito ay Salamat.
Kauliban mo? Patay na?
Siyempre, bago ka umalis at matapos ng video
Ilan kayo magkasama?
Subscribe ka muna dyan sa aking channel at mag-follow sa Facebook page.
Patay na papa mo? Nabanggaan, nabanggaan?
Maraming salamat sa iyo.
Sa alon?
Tapos, tuloy tayo sa panonood.
Taga saan ka dyan sa Lugos? Nasa ulo ka pa?
Ayun nga, nakita niyo naman ang nangyari doon sa bata, no? Kung na, ano naman ako, naantig ako doon sa bata, no? At talagang ginabayan siya ng mahal nating Panginoon kahit sa gitna ng karagatan ay talagang binuhay at sinurvive siya. So yun, at di umano isang linggo na raw siyang palutang-lutang sa dagat. At ngayon pa lang daw siya nasagip. So yun, at maraming salamat sa inyong panonood at pakishare na lang itong video na to. At siyempre, bago kayo umalis, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-follow sa aking YouTube channel, EdgarvlogTV. Ayan po, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.